Guys, welcome sa aming video for today. Ayan guys, nandito na naman kami, nagbalik na naman kami sa bundok kasi guys, mamimigay si It's Me Corsley ng pagkain sa mga kids. Nung punta namin dito guys, ang daming pananim. Ngayon guys, wala nang tanim. Panibago na naman silang ano. Panibago silang, may bago silang itatanim. Ayan, dito tayo sa mga kasagingan. Mga kasagingan na walang bunga. Kasi magpanibago na naman silang tubo. Kaya ganyan ang itsura guys ng mga sagingan. Grabe, super hot. Super init pala. Ang init. Kasagsagan ng alas 12 ng tanghali. Pupunta na naman tayo doon kila Mommy Rose. Kasi mamimigay ng pizza sa mga bata. So, ayan guys, let's go, let's go. Ayan, matirik ang aming bababaan. So, ayan sila. Op! Matirik yan guys, pababa. Pababa.
Pero hindi pwedeng pupunta doon.
Ay. Ala. Ay.
Init.
Ala.
Ang dumi naman ito.
Ayan. Ay!
Oh.
<laughs> Nilipan yung payong ko.
Una ka na, Bi.
Buti tuyo na guys ang aming dinadaanan. Ayan na. Bangin. So, diyan kami dadaan. Patungo kila Mommy Rose. Tapos may kasama kami ditong nagtatalo-talo.
Patay mo na yan.
So, ayan. Dadaan tayo sa magandang tulay. Yan guys, may pananim. Talbos. Sobrang init.
Tiniklop ko na yung payong kasi nilipad ng hangin. Ang init. Ayan guys, ayan may mga kangkong. Ayan guys, nakita nyo kangkong. Kangkong sa ilog. Fresh na fresh. Kasi galing siya sa ilog. So ayan guys, malapit na kami. Hindi ako nakatiis guys. Sobrang init talaga kaya nagpayong ako. Bukod sa jacket, may payong pa. So ayan, lumilim na. Nawala na yung init. Malapit na tayo guys kila Mami Rose. Konting lakad pa. Konting lakad pa. Papunta kila Mami Rose. Aakyat na naman kami doon. Ay. Kailangan natin umakyat doon para makita natin sila Mami Rose at yung mga bata. Ay. Dandahan lang guys. Nakakahingal. Kanina pababa. Ngayon naman paakyat. Ay. Ayan na. Ayan na guys. Nakikita niyo ba yung bahay na yan? Ayan yung bahay. So ayan, nandito na kami kila Mami Rose. Ayan na.
Ilan lang naman yung batang nandun?
Amoy ko tong aso.
Mm. Maghugas ba kayo ng kamay?
Ano sasabihin niyo? Thank you. Thank you po.
Dalian mo!